Woo! Hello guys, mga kasyudi, magandang gabi po mga idol. Ayan, for today's video ay tayo naman po ay maninisid. Ayan, kasama po natin ngayon mga idol. Ayan, si Idol Usil.
Hi guys!
Ayan. At si Bogs Fishing.
So guys, let's go, let's go, let's go.
Ayan. At si Tibaghok T V. Ayan guys, oh, si Ricolito.
Uy.
Alright. So ayun nga mga idol. Apat po kami lahat.
Channel niya ano. Ba't mo na nag-upload doon pre kahit mga huli mo?
So yung iba nating mga kasama ay uh, hindi na po sumama.
Kahit mga huli mo,
So yun nga mga idol, sana biyayaan tayo ng uh, isda para may libre tayong pangulam.
Oh, mas marami ng followers kasi ganun yung
At sana kung mas marami, ito po ay ibebenta po natin para may pambili pong bigas.
dalawa rin.
So yun nga mga idol, samahan nyo po kami sa aming pagdadive po ngayong gabi. Let's go, let's go, let's go mga idol.
Kaya lang, wala pa.
Let's go!
Nakadali agad ng kulambutan yung kasama natin guys na isa.
Sisi pala pre.
Si Bogs Fishing, si Bo, si Tibaghok. Uy, grabe, pre. Kulambutan guys.
Pangulam na pre, pardudugtong na to.
<laughs> Nice one.
Si Balap.
Kaumpisa niya pa lang guys kasi sisid pa lang, nakadali na agad. Sana mas marami pang uh, kasamahan para makadali din. Oh guys, lapu-lapu. Lapu-lapu. Ay guys, danggit. Goatfish or salmonete mga idol. Oh guys, siga-siga. Oh, surahan guys, lipstikan.
Guys, guys, guys. Dito. Ah.
Ayan o.
Lang guys, dito guys, tutubihan natin to. Ayun, lapu-lapo.
Tingnan.
Lapu-lapo guys.
Ay, ito kay buntot eh.
Lapu-lapo. Dalawa ang pana. Na. Woo! Woo!
Akala ko naman sobrang laki. <laughs> Malaki na rin.
Woohoo! Lapu-lapo. Oh.
Uh, dalawa pa na pa.
Paldo, sibog fishing.
Wow!
Woohoo! Laki guys oh.
Wala pa pala isang, wala, wala pa isang kilo.
Siguro mga kulang-kulang isang kilo. Balog. Dadalawahin ko sana eh.
Ay, salmonete. Malaki. Ito. Pusit! Woohoo! Big, big squid. Puset. Alright, tapos na kami guys ng pana.